Na Evans. Nagbigay po siya ng 14 pesos. Salamat. Pabili na din niya ng sigarilyo, ng ano, nakalimutan ko. Di nga pala ako nagsisigarilyo. Kala ko nagsisigarilyo ko. 14 pesos kasi tag 7 yung Marlboro eh. Alam niyo, kahapon kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung area ko, ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Alam niyo yung apps, pinakita sa akin yung sa Messenger yung area ko na talagang totoong nakita na niya. Kaya yung asawa ko, gustong umalis. Sabi ko, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, yun, hindi ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ayo, kaya huwag yun nagsubukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo. Dahil madadala sa takot. Pero kung ito yung aking magiging karanasan sa aking pagtatanggol kay PBBM, buong puso kong tatanggapin. Huwag ka mag-alala, Sir PBBM, hindi ako magbabago. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Yeah. Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako. Ha? Wala, walang nagbigay. Walang nagbigay. Ha? Walang nagbigay. Ha? Walang nagbigay ng tulong sa akin dun sa Kahit hindi magbigay si PBBM, si Sir Romualdez, tuloy tayo, tuloy. At kung ito ay pagsubok para sa akin, go. Sige, hanggat gusto niyo ako subukin. Hanggang sa mamatay ako. Go. Walang iwanan, mga tol. Walang iwanan. Walang iiwan kay